So mga ka-farms, ay bibisitahin natin ang ating siling labuyo kasi ay napakalakas ang hangin dito at ulan sa nakaraang araw. Kaya ang nangyari po sa ating labuyo ay na tumabon dito sa gitna yung mga ano niya, mga sanga niya kasi hindi pa natin natali. So ang ginawa namin ay tinali namin yung iba kasi sanhi ng napaka-busy po natin, kaya hindi po natin agad-agaran matapos to. Kaya pinili lang natin ang mga porsyon na hindi para lang makadaan ang yung pag-spray natin, hindi tayo mahirapan. Kasi makikita nyo mga ka-farms, ito ay tinalian na talaga. Oh, makita mo sa dulo, hindi pa natalian yan. So kapag hindi natalian, napakahirap talaga magdaan. Ay dito oh, medyo okay okay pa. Pero dyan oh, may portion dyan oh, napakahirap daanan. Yan. So marami pong bunga yung sili natin mga ka-farms, yan oh, sili natin. Pati yan sa loob talaga ay may mga bunga yan, hindi na natin makikita masyado. Ayan oh. So may mga bunga yan sa loob. So masyadong ay malakas yung hangin at saka ulan, kaya sa sobrang taba ng ating sili ay tumabon po dito sa daanan natin. Kaya kapag hindi tayo nagtali mga ka-farms sa ating sili, tapos sobrang taba ang sili natin, ay talagang hindi tayo maka-spray. Mahirapan tayo mag-spray. So napakahalaga ang pag-i-spray. Kaya ayun po mga ka-farms, makikita nyo ang daanan natin oh. So ganito ang mangyari kapag mataba yung sili nyo tapos hindi nyo natalian, maabutan ng malakas na ulan. At saka anong tawag nito, yung hangin, may dalang hangin. So kung masyadong mataas, talagang ganyan po mangyayari. Yung sili natin ay napaka tangkad. So ayan. So ipapakita ko sa inyo kung ano katangkad yung sili natin. Yan oh. So ayan po mga ka-farms, yung sili natin na tested and proven na para sabihin natin sa ating mga ano na hindi tayo nagsisinungaling dito sa sinasabi natin. So makikita nyo yung sili natin ay kasing tangkad ko na, kasing ano na, umaabot na sa kilikili ko ang tangkad, ang sili natin. So makita nyo oh, sa kilikili ko na, no, ang tangkad ng sili natin. So ganyan po kataba ang sili dito.
So kung titingnan nyo ay hindi nyo maano talaga na kung hindi natin ipapakita kung ano katangkad yung mga sili natin. Oh. Yan oh. Yan. So makikita nyo mga ka-farms ay napakatangkad. Tapos kung ito ay naabutan ng malakas na ulan at saka hangin, tapos hindi natin natalian, na sigurado po natatabon po dito sa ating daanan. Kaya may tendency po na mawawala yung daanan natin tulad nito. Yan. Yung daanan natin ay nawawala talaga. Ayan. So makikita nyo na sigurado po ang daanan natin mawawala kapag hindi natin natalian. So isa sa mga pinaka-advantage na gawin natin upang maiwasan natin ang pag tabo ng sili sa ating daanan o daanan natin kapag tayo ay nag-i-spray ay kailangan ay talian natin. Okay lang kung sana kung yung sili nyo hindi masyadong matangkad, hindi masyadong mataba, okay lang yun kasi kapag humangin siya ay mababa lang siya eh, maiksi lang siya kumbaga, at saka hindi matibay yun, ay matibay yung kanyang puno at saka yung stem niya, kaya hindi siya po na ano natatabon dito sa daanan ng kapag tayo nag-spray. Okay lang yon. Pero ang ating sili, makikita nyo, wala na akong daanan. Yung daanan ko, yan. So daanan natin, napakahirap yung daanan natin, no? So ganyan po ay kapag ito ay hindi po natin natatalian, kapag nag-i-spray tayo, madidistract yung sili natin, yung growing nila, tapos yung mga bunga nila pwedeng yung mga putot nila pwedeng malaglag, at saka yung mga kanilang bulaklak pwede din malaglag, at saka kawawa yung sili natin. Kaya pwede din mabali yung mga sanga nila, yung napakabatang sanga. Okay lang yung dito sa dulo kasi natalian natin, makita nyo, ayan o, yan. So dito ay natalian natin. Kahit umulan man na malakas at saka may dalang hangin, hindi siya masyadong, wag lang yung bagyo, hindi siya masyadong ano, hindi siya masyadong na ano yung sanga niya kasi natali nga natin. So, maganda tingnan. So may mga sanga talaga na napakatangkad mga ka-farms, oh. Kita niyo yung sanga na to, oh. Kung tingnan niyo, yan. Umaabot na sa ano ko, sa dito, sa parang papantay na sa akin. Kunti na lang yung ano niya, papantay na talaga. Yan. So may mga ano yan, kung makita nyo, may mga bulaklak. May mga bulaklak na siya, mga ka-farms. So ganyan po yun ang mangyari ata sa ating sili, sigurado ay aabot po dito sa ano, Sa tali na second to the last na tali. So napakatangkad na yan. Hindi naman masyado kasi dito medyo slope yung lupa, kaya hindi siya masyadong ano, pero natangkad na siya talaga, no? Kasi ang height ko ay 5'6" ako eh. Malapit na ito mag ano, nandiyan na siya sa mga ano, sa mga 5'5" na siya, o mga 5, I mean 5 feet, no? So ganyan po ang katangkad yung sili natin. Kaya kapag hindi natalian to, sigurado mababagsak to sa malakas na hangin at saka ulan pag hindi matalian. So ganyan po mangyari. So ayan lang po mga ka-farms. So kapag hindi po tayo nagtatali sa ating sili, na kapag ang sili natin ay masyadong mataba, ay sigurado po na mahihirapan tayo mag-spray, wala tayong daanan. Ayan lang po masasabi ko.